Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Pumalag si ACT Teachers Party List Representative France Castro sa naging pahayag ni Davao City 1st District Representative Paolo Duterte kaugnay ng pagsampa nito ng reklamong grave threat kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ipinagtataka ni Castro na bakit parang siya ang may kasalanan gayong buhay niya ang pinagbantaan at muling nired tag. Saad pa nito, dati ay sinasabi ng mga Duterte na kapag may ginawa silang masama ay kasuhan daw nila at ngayong kinasuhan naman ay aatakihin pa umano ang biktima. Sa isang pahayag na inilabas kaninang umaga, sinabihan ni Congressman Duterte si Castro na huwag maging balat sibuyas at sensitibo sa kritisismo kasunod ng pambabanta umano ng ama sa buhay ng mambabatas. Buwelta pa ni Castro, hindi maituturing na kritisismo ang tinuran ng dating Pangulo kundi death threat o pambabanta. Sinasabing nag-ugat ang pamumuntirya ng nakatatandang Duterte sa Makabayan Bloc kung saan nabibilang si Castro dahil sa pagkwestiyon ng mga miyembro nito sa hiling na higit kalahating bilyong pisong confidential at intelligence funds ng isa pang anak nitong si Vice President at Department of Education Secretary Sara Duterte. Isa ang patay habang dalawa ang sugatan sa pananambang ng armadong grupo habang nangangampanya ang isang grupo sa Placer, Masbate. Sa ulat ng Placer Municipal Police Station, nagsasagawa ng kampanya ang grupong tumatakbo sa pagkakapitan na si Nehemias Sayam ng pagbabarilin ito sa tapat ng bahay ng kasalukuyang kapitan ng Barangay Tanawan sa Sitio Laray. Napuruhan at agad na binawian ng buhay si Abraham Dolores, 67 taong gulang, habang kapwa sugatan ng kandidato sa pagkakapitan na si Nehemias Dilao Sayam na dati umanong rebelde at retiradong CAFGU at kapatid nitong si Bunso Sayam na nagpapagaling na sa ospital. Inaalam na ng otoridad kung may kinalaman sa pang-aambush ang kasalukuyang kapitan ng naturang barangay dahil nanggaling umano sa likod ng bahay ang armadong kalalakihan na nagpaputok sa mga biktima. Hindi rin inaalis ang posibilidad ng mga miyembro ng NPA ang may pakana sa krimen. Muling idiniin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kanyang prioridad ang paglago ng produksyon ng agrikultura sa bansa. Sa speech ng Pangulo sa 70th founding anniversary ng Federation of Free Farmers o FFF, kanyang sinabi sa mga miyembro ng FFF na dapat panatilihin ang naturang organisasyon at ang kanilang misyon na mapabuti ang buhay ng mga Pilipinong magsasaka at mangingisda.
Malaki pong trabaho ang ating hinaharap dahil kailangan po nating ayusin ang buong sistema ng agrikultura na napabayaan, na ng <laughs> matagal na. Mula pa siguro noong nagsimula ang agricultural reform.
Binanggit ni Marcos na kanyang isinusulong ang mga polisiyang naglalayon na malutas sa mga suliranin sa agricultural productivity, food supply, affordability of agricultural products at dependence on importation.
This administration is steering the growth of our fisheries and farming industries with urgency. With a substantial budget of 85.88 billion pesos for 2023 and a proposed budget of 92.4 billion pesos for 2024, I am optimistic that we can propel the modernization of our agri-fisheries sector.
Idineklara rin ng Pangulo na siya ring tumatayong concurrent head ng Department of Agriculture o DA na naglaan ng DA ng 4.73 billion investment para sa modernisasyon ng pagsasaka at pangingisda sa Pilipinas. Sa bandang huli ng talumpati ni Marcos, kanyang sinabi na laging handa ang pamahalaan na gawin ang mga kinakailangang aksyon, gayunpaman aminado ang Pangulo na kanyang kailangan ng tulong ng lahat ng bumubuo ng agriculture sector para makamit ang lahat ng mga layunin ng kanyang administrasyon. Naging maganda ang bungad ng pagsisimula ng 2023-2024 NBA regular season para sa defending champions na Denver Nuggets matapos nilang lampasuhin ang Los Angeles Lakers sa score na 119-107 sa kanilang mismong home court sa Ball Arena, Denver, Colorado. Bago formal na buksan ang opening tip-off ngayong Miyerkules, October 25, ibinigay muna ng NBA sa Nuggets ang kanilang NBA rings na simbolo ng kanilang pagkapanalo noong nakaraang season. Agad namang nasungkit ng Nuggets ang opening win sa Lakers sa pangunguna ng kanilang star player na si Nikola Jokic na nakapagtala ng triple-double figure na 29 points, 13 rebounds at 11 assists. Number 1 scorer naman ng Lakers si NBA veteran LeBron James na may 21 points at 8 rebounds. Samantala, inalat naman ang koponan ng Golden State Warriors sa kanilang mismong home court matapos silang maungusan ng Phoenix Suns sa score na 108-104. Pinangunahan ni Devin Booker ang panalo ng Suns na nakagawa ng 32 points at 8 assists. Ito naman ang unang paghaharap nina Chris Paul at ng dati niyang koponan na Suns bago ito matrade sa Warriors noong NBA off-season. Kaabang-abang naman ang 12 laro bukas, October 26, para sa second day ng 78 NBA regular season. Kabilang na ang paghaharap nina Dallas Mavericks star player Luka Doncic at super rookie ng Spurs na si Victor Wembanyama. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.